Pumanaw na si Lolit Solis, mga huling sandali, matinding laban sa sakit at pag-alala ng showbiz. Narito ang detalye. Sa edad na 78, pumanaw na ang batikang showbiz columnist, talent manager at TV host na si Lolit Solis, isang haligi ng industriya ng aliwan sa Pilipinas. Sa loob ng maraming dekada, naging bahagi siya ng bawat kwento, chismis at tagumpay sa mundo ng showbiz. Kilala si Lolit sa kanyang matalas na pananalita, mapangahas na opinyon at angking husay sa pagdiskubre ng talento. Ngunit sa likod ng kanyang lakas at tapang sa harap ng kamera ay ang isang matagal na at tahimik na pakikibaka sa malubhang sakit. Noong August 2022, nagsimula siyang sumailalim sa regular na dialysis treatment dahil sa chronic kidney disease. 4 na oras kada session, 2 beses kada linggo, isang proseso na hindi madali para sa kanyang edad. Noong January 2023, nakaranas siya ng isang mild stroke scare habang nagpapagaling mula sa dialysis. Nanigas ang kanyang kanang bahagi ng katawan at nahirapan siyang magsalita. Isa ito sa mga panahong muntik na niyang isuko ang laban, ngunit muli siyang bumangon. Pagdating ng October 2023, isinapubliko niya na siya ay may kidney infection at may scar sa atay. Hindi biro ang kanyang dinanas. Dumating pa sa punto na siya ay bedridden, halos hindi makagalaw at madala sa ospital. Noong February 2024, inamin niyang hindi siya makahinga ng maayos tuwing gabi dahil sa fluid overload sa kanyang baga. Isa pang komplikasyon ng kanyang kidney failure. Minsan ang tanging pahinga lamang niya ay panandaliang pagtulog habang hawak ang kanyang rosaryo. At nito ngang July 2025, ilang araw bago siya tuluyang mamaalam, isinugod siya sa ospital matapos makaranas ng anxiety attack. Nayanig siya sa katahimikan ng ospital, tila ba naramdaman na niyang malapit na ang wakas. Sa kabila ng ito, hindi siya kailanman tumigil sa pagiging totoo sa kanyang sarili. Patuloy siyang nagsusulat, nakikipagkulitan sa kanyang mga kaibigan, at nagbibigay ng kwento na nagbibigay buhay sa showbiz. Ngayong wala na si Lolit, maraming personalidad ang nagpahayag ng kanilang pakikiramay. Ayon kay Nino Muhlach, isa siyang alamat, matapang, totoo at may malasakit sa mga artista. Si Senator Bong Revilla naman ay nagpugay rin sa kanyang dedikasyon sa sining at media. Hindi matatawaran ang naiambag ni Lolit Solis sa industriya mula sa pag-manage ng mga talents, gaya nina Gabby Concepcion, hanggang sa pagiging kolumnista sa mga tabloid at magazine na naging bahagi ng buhay ng maraming Pilipino. Ang kanyang alaala ay hindi mabubura, isang babaeng lumaban sa sakit ng buong tapang. Mula sa amin, paalam Lolit Solis, isa kang alamat.